In 1920s, sa dihang ang Mexico na kontrol sa usaka Rehimen na diktadura sa kanihing presidente nila na si Plutarco Calies, kini maong diktador iyang ikontrolar ang tanan na aspeto kinabuhi sa Mexico. To the extent na mismo ang simbahan iyang ikontrolar kay diktador man siya. Iyang gikontrolar ang buluhaton sa simbahan, even prohibiting the church to celebrate the sacraments. Kini si Kalies. Nga tungod ni ini, ang mga tao, ang mga kristyanos, ni supak ni mong gibuhat sa ilang diktador ng Pangulo. Kay mismo ang simbahan iya mangipugnan, iya mangikontrolan. Walay mga sakramento na hitabo, walay misa nga pagahimuon, kay supak sa kabubuton sa mga diktador. Usay gihimo di sa mga kristiyano katoliko in public ni supak sila nining dili maayo o makiangayon ugyawan, o gyawan nga buhat ining diktador usay paagi sa ilang pagwelga o pagsupak silang tanan ng gawas and in public misinggit sa pag Viva Cristo Re buti pa sabot mabuhi si Kristo na hari inay mo suporta sila sa ilang diktador nga pangulo ilang ipakita na to silang Pangulo na wala nila ing hari na gisunod o gisimba except ni Kristo nga hari. Kining mga tawhana na nisangpak sa diktador o nagpaila in public sa ilang pagsunod ka Kristo nga hari gitawag o mga Kristeros. From the word Christ. Kristeros. Usa sa pila pinakaila nga Kristeros at that time, Mao ang batan-on nga hisweta nga pari by the name of Padre Miguel Pro. Kana siya gibiatify, wala pa na siya masantos sa pagkakaron. Pero naa na siya sa unang ang ang sa pagkasantos. Kini yang Jesuit priest nga si Padre Miguel Pro ni supak sa gihimo ni presidente Plutarco Calles. Sa sikrito nga pamaagi, iyang gihatagan sa pagpakalawat ang mga Kristiyano sa Katoliko o nihimong sila sa kasaulugan sa Santos na Misa diha sa sikrito nga pamaagi. Until such time nga si Padre Miguel Pro nasakpan o nahibawuan, Gidakop siya o gisintensyahan nga pagapatyon in public pinagi sa pagpusil. On July November 23, 1927, si Padre Miguel Pro, diha sa publiko, gipatay pinagis na pusil. Sa wala pa siya patya nagampo si Padre Miguel Pro. Kuman sa iyong pagluhod, mitindog siya, gihalukan niya ang kursipiho. Holding the crucifix in his right hand, and the rosary on his left hand. Misinggit si Padre Miguel Pro atubangan ni Calies sa pagingon, Viva Cristo Rey! Hangtod sa kamatayon and in the face of death, ipakita ni Padre Miguel Pro unsa ang tinuuray ng pagkakatulikong pagkakristyano nga gasingbaka ka Kristo nga hari.